Breaking news! VP Sara Duterte biglang naging foreign policy expert. At tanong niya, saan mo gagamitin yung missile? Aba, edi wow! Habang binabara niya ang Amerika at pinapabango ang neutrality, sabay na namataan ang dambuhalang Chinese aircraft carrier malapit sa Luzon. Habang ang Philippine Navy naman ay naghahanda ng protektahan ang oil drilling sa West Philippine Sea. At teka lang, sa Middle East, lumalabas na kahit sunod-sunod na airstrikes mula sa Amerika at Israel, hindi pa rin tuluyang nawasak ang nuclear program ng Iran.
On that early U.S. intelligence assessment, which found that the U.S. military strikes did not destroy Iran's nuclear program and likely only set it back for months.
Oo, kahit may bunker buster bombs na at high-tech drones, buhay pa rin ang banta. Ibig sabihin, habang sinusubukang idaan sa diplomasya o missiles ang mga away ng mga higanteng bansa, unti-unti na tayong hinahatak papasok sa mas malawak na kaguluhan. At dito sa Pilipinas, imbes na maghanda, parang may mga opisyal pa tayong nagtutulak na pumikit at ngumiti na lang. Sa apat na sulok ng mundo, mula Iran, China, hanggang Japan, may isa lang na tanong. Kampante pa ba ang Pilipinas? O pinipilit lang tayong maniwala na wala to, normal lang yan? Sa video na to, bubulgarin natin ang hindi napinsalang nuclear facilities ng Iran, ang neutral kuno ni VP Sara pero tila pabor sa Beijing, ang bagong Japanese fighter jets na gusto ng PH Air Force, at ang oil drilling sa West Philippine Sea na binabantayan habang may Chinese warships sa tabi. Mag-comment kayo mamaya kasi tiyak na may masasabi kayo. Mga ka-Pulse Point, sa panahon ng dumaraming giyera, banta, at political spin, may lumutang na bagong foreign policy queen, Vice Presidente Sara Duterte.
So, I do not understand why is our independent foreign policy lost in the discussions.
At habang pinagmumukha tayong paranoid sa missiles, may bagong impormasyon sa Middle East na dapat nating ikabahala.
Sa kabila ng high-profile airstrikes ng US at Israel, lumabas na hindi pa rin nasira ang core nuclear facilities ng Iran. Ayon sa Israeli at US Intel, ang Fordow Underground Facility, isa sa pinakamahigpit na lugar ng Iran, ay minimal lang ang damage. Parang sinabuyan lang ng mga paputok. At kung iisipin nyo, mayroon pa raw silang centrifuges na hindi pa ginagamit at uranium stockpiles na hindi man lang nadikitan ng bomba. Hindi natin alam kung nasaan ang iba. May isa pa raw silang secret enrichment site na hanggang ngayon, hindi pa kinukumpirma ng US o Israel. Kung ang mga bansang may bunker busters at spy satellites ay hirap basagin ang nuclear dream ng Iran, ano na lang kaya ang kahahantungan ng Middle East?
Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
He has betrayed not only Iran by abusing our commitment to diplomacy, but also deceived his own voters by submitting to the wishes of a wanted war criminal who has grown accustomed to exploiting the lives and wealth of American citizens to further the Israeli regime's objectives.
Habang ang Iran threat ay nagiging global problem, dito sa Pinas, parang pinipilit tayong maging fence-sitter na nahuhulog sa gilid ng China. Sa isang rally sa Australia, bigla siyang naging strategist. "Dapat kaibigan mo lahat. Huwag kang kumampi," ani Bise Presidente Sara.
Dapat niyan, kaibigan mo lahat. Huwag kang kumampi. Dahil hindi mo naman problema ang problema nila. Hindi mo naman away ang away nung isa.
Sabi pa niya, "Bakit ka magpapapasok ng missiles sa Pilipinas? Para saan? Kanino mo itutok yan?" Ang kanyang punto, huwag daw natin papasukin ang missiles ng Amerika sa bansa.
Saan mo gagamitin yung missile? Sino ang gigiyera sa Pilipinas? Diba?
Kasi, aniya, hindi raw ito independent foreign policy. Hindi raw tayo dapat kampi sa US. Mas mabuti daw na kaibigan natin ang lahat, kasama ang China. Eh di wow! Siya na yata ang unang opisyal na nagtangkang i-downplay ang Chinese threat, habang sinisisi pa ang Amerika na parang ito ang may atraso sa West Philippine Sea. Wala raw tayo sa gitna ng US-China conflict? Eh bakit tila araw-araw tayong sinusungkit ng China Coast Guard sa sarili nating karagatan? Sabi pa niya, panalo na tayo. Ang kailangan lang ay ipilit ang recognition sa pamamagitan ng diplomasya. Diba non-alignment means asserting national interest? Eh bakit kapag China ang topic, biglang mahinhin? At bakit ang arbitral ruling na dati tinawag ng kanyang ama na toilet paper, eh ngayon ay biglang kinikilala?
With no plans of doing plans, of creating plans, nothing. Puro drawing ang tanan. So, paggira na, wa man tay labot no, sa gira sa China ug sa Amerika, pag nag-apil-apil man ta. Bida-bida. Apil-apil man ta, paggira na, ang pinakaunang mawala na, pagkaon man.
Sa ilang gulo ni.
Diba? Unsaon na lang, nga nga.
Ibang-iba ang tono ngayon. Ah, election season na ba? Habang todo iwas ang ilan sa gulo, buti na lang, hindi lahat ng opisyal ay natutulog sa pansitan. Ang Philippine Air Force ay mas lalong nagpapalevel up. Ayon kay Lieutenant General Cordura, posibleng kumuha ang bansa ng Japanese-made fighter jets, multi-role aircraft na gawang Mitsubishi. Hindi lang ito pang display. Ito yung jets na gawang Mitsubishi. Multi-role aircraft na kayang makipaglaban sa ere, magbantay ng dagat, at magsagawa ng ground attack. Puwedeng ito ang maging tunay na panangga ng Pilipinas sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea at maging game changer sa ating comprehensive archipelagic defense concept. And yes, Japan is currently our top defense donor via official security assistance program. Radars, HADR gear, surveillance tech, all part of the aid. At kung may China threat tayo, sino nga ba ang ayaw ng fighter jet na kayang sumayaw sa giyera?
Pero eto na ang pinakakritikal. Drilling operation sa Malampaya Phase 4. Sa ilalim ng Malampaya Phase 4 project, tatlong bagong wells ang bubuksan. Camago 3, Malampaya East 1, at Bagong Pag-asa 1. Pero hindi lang yan, may kasama rin itong bagong problema. Chinese warships spotted near Luzon habang nagsisimula ang operasyon, kasama ang aircraft carrier Shandong. Coincidence ba ito? O message? Good thing, sabi ni Rear Admiral Trinidad. We are ready to provide full package protection. May air patrol, naval assets, at iba pa. Pero, let's be honest, kahit may Navy, kung may dalawang aircraft carrier at ballistic missile ships ang kalaban mo, kaya ba nating panindigan ang oil drilling natin? Habang ang mundo ay umiinit sa Iran, Ukraine, Taiwan at South China Sea, Pilipinas, parang natutulog sa ingay ng election slogans at press con drama. Pero hindi natin pwedeng takasan ang tanong. Handa ba tayong lumaban kung pati ang ating mga langis, kalayaan, at kinabukasan ay nasa bingit ng panganib? Ano sa tingin nyo? Dapat ba talagang tumutok ang Pilipinas sa sariling interes kahit sino pa ang magalit? O panahon na para mamili ng panig sa harap ng lumalalang global conflict? Comment below. At kung gusto nyong manatiling updated sa mga ganitong balita na hindi pinaplastik, subscribe and click that bell icon.